Patayin sa firing squad ang mga nangungurakot sa gobyerno. Yan ang panukala ng isang mambabatas para raw matuldukan na ang korupsyon sa bansa. Nasa frontline ng balitang yan, si Marian Enriquez.
Paanong matitigil ang pangungurakot sa kaban ng bayan? Dapat daw matindi ang parusa riyan. Pero gaano katindi? Base sa inihaing panukala ngayon sa Kamara, gustong i-firing squad ang mga mapatutunayan ng Sandiganbayan na sangkot sa graft and corruption, malversation of public funds at plunder. Kabilang dyan ang mga elected at appointed na opisyal ng gobyerno, pati ang pulis at sundalo. Inihain 'yan ni Zamboanga City 1st District Representative Khymer Adan Olaso para raw mapilitang gumawa ng mabuti ang mga politiko.
Kung ako lang ang masusunod, doon ko ipa-firing squad sa Luneta, di ba? Para makita ng taong bayan kung sino yung gumagawa ng kalokohan.
Sa ilalim ng panukala, may safeguards para masiguro ang due process. Dapat katigan ng Korte Suprema ang conviction ng opisyal. Kailangan ding dumaan ito sa mandatory automatic review process alinsunod sa konstitusyon at dapat na apila ng akusado ang kaso. Ngayon pa lang, humihingi na ng pag-unawa si Olaso tungkol sa panukalang batas, lalo na sa mga kapwa niya Katoliko.
I'm a Roman Catholic by birth, but sabi ko, I think we have to put this in our country. Kailangan eh, para tumino yung bansa natin.